Yun, hello mga kasundo, no? So ngayong araw nandito tayo sa SM Megamall, no? So aakyat tayo sa elevator yan. Nakita niyo si Manong Guard, nauna pa sa akin, no? So aakyat tayo ng third floor, no? Titingin-tingin tayo kung anong merong sale, no? So pangalawang beses ko lang pumunta rito, so hindi ko pa naikot yung kabuuan ng SM Megamall. So yan. Iikot tayo dun sa kabilang elevator, no? So grabe ang haba ng pila sa BPI at saka BDO, no? ATM. So dahil magpapasko na, kaya maraming nagwi-withdraw, no? Pang shopping. So ang iba nakatanggap na ng 13 month, no? O bonus. Kaya ganun kahaba ang pila sa ATM, no? Machine. So yan, SM department store, no? So naaliw ako dun sa mga bolang tumatalon-talon, no? Parang ano, no? Salutuhan. So binigyan ko yun para remembrance. At yun na nga, paakyat na tayo dito sa mga escalator, no? Ayan. So hindi pa ganun karami ang tao dahil hindi pa masyadong nakatanggap lahat ng 13 month, no? Kaya wala pang masyadong namamasyal. So ilan-ilan pa lang yung tao. At syempre, tanghaling tapat na yun, kaya medyo wala pang ganong nagsha-shopping, no? So yan, nasa third floor na tayo, no? At yun na nga, makita nyo naman sa video ko, no? Na ilan-ilan lang yung namamasyal sa SM, no? Ayun. Iikot pa tayo, no? At aakyat ng fourth floor. Titingnan natin kung anong meron sa fifth floor, no? Ayan. Oh, si Kuya, inunahan pa ako. Ayun, makikita nyo guys, oh, may mga decoration na ng Christmas lights sa escalator, no? Makita nyo naman yan. Nakadisplay na palawit ng Christmas decor, no? Ayun, nasa fifth floor na tayo, sa fourth floor na tayo, no? Ayan, nakita ko. Ayan, cyber zone, no? So, wala pa rin talagang tao. Walang katao-tao. Ayan, no? Kita nyo naman sa video ko, guys. Maiilan-ilan lang namamasyal. Malinis pa yung malls, no? So, akyat tayo ulit sa fifth floor.
At ayun na nga. Wala talaga akong kasabay na sumakay ng escalator. Makita niyo naman guys, no? Halos malinis yung 5th floor. Yun, may makita ka, isang tao. Ayun. Walang iba kundi yung gwardiya ng mall. Grabe. Ayun na, may nasalubong ako. Mukhang galing sila sa event, ah. Ayun na nga, nagtatakbuhan yung mga tao papuntang event. Ayun, may event nga. Philippines, DTI Philippines, Coconut Trade Industry. Ah, okay. So, papasok tayo. Tara, let's go! Ayan, makikita nyo, may logo ng DTI Christmas Village. Ayun. Ayun, dito pang nagtitinda yung ating mga taga-bangkita ata ito. Ayun, makikita yung mga paninda. Ayun, may mga chichirya. Ayun, may kumakain. Ayan, mga native. Native food. Sariling ating paninda. Ayan. Ayan, mga biskwit. Mga pastillas. Ayan. Ah, tiyanggi. May mga tiyanggi-tiyanggi pala dito sa 5th floor ng SM. Ayun. Ayun, may mga alak. May imported. So, nakakita tayo ng ano yan? Salted egg, no? Binalikan ko siya para kaiba yung kulay. Ay, dilaw yung kulay. Tinanong ko si ate kung anong gawa ito. Ang sabi niya, nakababad daw sa turmeric powder. Isang salt egg, no? Parang, kumbaga, pulang itlog. Sa kanila naman, dilaw. Dahil sa turmeric powder na binabad, no? So, yan. Binuksan ni ate yung sample, no? Pinatikman sa akin kung masarap. Ayun nga, tinikman ko nga. O yun, masarap nga. Kaya, napabili ako sa hindi oras. Nahiya naman ako kay ate, hindi siya bilhan, no? So, bumili tayo ng salted egg, no?
With ano yan, turmeric powder, no? So, ayan. Bumili tayo ng halagang 100 pesos, no? 20 daw isa. So, tinawaran natin ng 106 na piraso. So, naka-discount tayo dun kay ate, no? Parang boy naman pa ata ako, kaya pinagbigyan ako na magkaroon ng discount. Ayun, nagpapaliwanag pa si ate. Sige na ate. Alam ko na paliwanag, mabili na ako ng isang tali. Yun, binigyan na nga ako ni ate ng isang tali, no? Ayun, si madam nakatalikod. Siya pala yung may-ari ng salted egg, no? Tinatanong siya ng kanyang tauhan kung pwede ba sa 106 na piraso. So, sabi niya, oo, sige, bigay na. Ayun na nga, naka-discount na tayo, no? Ayun pa, may mga display pa silang wine, no? So, hindi naman tayo umiinom. So, tamang tingin na lang tayo. Ayun na nga, binidyohan ko pa lalo yung egg na yan dahil nakakaiba yung kulay. Kulay yellow. Dilaw na dilaw. So, ayun na nga, inabot na ni ate. Nilagay na sa plastic ko. So, umalis na ako, no? At nag-ikot-ikot. At yun na nga. Marami pang paninda rito sa loob, no? So, yan. May mga native na yan, may nakita kayong tuyo. May tuyo pa, oh. Ayun na nga. Marami pang iba. So, dun sa dulo, pupunta natin. Tara, let's go! Ayun, si kuya, nagbebenta ng honey. Honey bee, oh. Ayan, oh. Oh, ba't maraming tao dito sa loob? Nandito pala yung mga tao. Wala sa labas. Nasa loob pala ng conference room. Yan, oh. Ayun na nga. Nandito pala sila lahat sa loob. Nakaupo at nag-aabang ng announcement ng DTI. So, nandito yung mga tauhan ng gobyerno. Yan, makikita nyo, nakaupo sila. So, tambay muna tayo dito at makiusyoso, no? Ayan na nga. Binibidyohan ko sila dahil napakarami ng tao sa loob. So, may naabangan sila, no? So, antabayan na natin kung ano pa ang mangyayari. So, tingnan nyo na lang guys yung aking video, no? Ayun na nga. Mag-perform, no? Dahil may banda pala roon sa stage.
Ayun, halos lahat ng nakaupo, mga government officials, no, ng DTI. So, abang-abang natin kung ano pa ang magaganap, no. So, ayan, binidyoan ko yung nasa likuran ko banda, no. So, ayan. Ang dami rin nakikiusyoso, no. Kaya pala walang tao doon sa <laughs> parteng Uniqlo at saka doon sa parteng entrance ng mall, no? Kasi nandito pala lahat sa loob ng conference room. So, yan na nga, nag-ikot-ikot pa ako ulit. Ayan. Ayan, maraming paninda, guys, oh. Ayun. Nag-ikot-ikot pa ako dyan. So, yan, hanggang doon. So, parang nakapansin ko mukhang wala nang gaanong tao doon sa dulo. So, yan. Hanggang dito na lang ako, no? At lumiko ako papuntang, yan, ito mga gawang Pinoy, no? So, makita nyo mga ratan. Ayan, mga damit, no, na ginansilyo. So, ayan, maganda siya. Gawa talaga ng Pinoy yan, ano. Ayan na nga. Bumalik tayo doon ulit, doon sa may stage at nakita natin, no, lahat ng tao nandun na pumunta. At may parang may, ano, no, may banda. So, yun na nga. Bumalik ako sa harapan talaga ako para makita ko yung kakanta, no. Ayun na, magpe-perform na yung banda, no. Ayan na nga, Christmas Village pala, DTI, no. So, ano pala ng DTI ito? Ayun na nga, si ate kakanta na ng ano. Ayun na nga, si ate. Nag-perform na. So, siyempre guys, tinanggal natin yung audio, no, dahil bawal niya kay YouTube. Baka mamaya maano tayo ng makopyright. So, may mag-voice cover na lang tayo.
Voice over.
Ayun na nga, kumanta na nga si ate, nag-action-action pa. Feel na feel ni ate yung kanyang kinakanta. Ayan, sumayaw pa si ate, no? Para maaliw naman yung nanonood. Ayun, nag-thumbs up pa si sir, ibig sabihin maganda yung kanta ni ate, no? Ayun. Todo bigay yung singer, yan. Zinom ko pa nga dyan kahit medyo malayo-layo tayo konti, no? Ayan. Super energetic si ate, no? Ayan, no? Todo indak siya sa kanyang perform, no? Ayan, mga malupit na gitarista, makita niyo naman dyan, no? Nakasuot pa sila ng native na gawa ng Igorot, no? Ayan, no? Yung damit ng Igorot, yung suot-suot nila, no? Ala, todo indak si ate at maganda yung performance niya dahil maraming nanonood, no? Siyempre, pakikita mo talaga yung lahat ng makakaya mo, no? Yan, hala. Sumasayaw pa si ate ng gano'n, no? So, ang taas ng boses ni ate, grabe. Kuhang-kuha yung mga matataas na kanta, no? So, ayun. Talagang todo bigay. Ayun, magaling na magaling talaga sa kumanta. Grabe. Coconut Philippines, no? So, itong programa pala ng DTI, no? Kaya nandito sila ngayon sa SM Megamall, mga kasundo. So, natsambahan natin na pag-akyat natin eh, may meron palang, ano tawag dito? Mayroon pa silang programa, no? Na lahat ng nagtitinda ng gawang Pinoy, so nandito sa loob ng conference room, no, ng Megamall, SM Megamall. So, natsambahan natin at nakapabili tayo ng hindi sa oras. Dahil siyempre mura naman, kaya nag-try tayo bumili. So, malupit talaga si ate. Todo bigay talaga siya. Energetic. Wow. Ayun na nga. Ayun na nga. Malapit niya nang matapos ang kanyang kinakanta. So, yan. Ayun na nga, ate. Salamat. Thank you. At ang galing niya kumanta. So, yan. Thank you, guys, for watching. So, pa-subscribe na lang, guys, ng ating Facebook page, no?
At YouTube channel natin, no? Kasundo Motovlog. So, thank you for watching. Bye!